September 1, 2023, dakong alas 7 ng umaga habang nagpapatrolya ang walong CAFGU na pinamumunuan ng isang sundalo ng 85th IB sa Sitio Pag-asa, Barangay Mapulot, malapit sa hangganan ng Tagkawayan, Quezon at Labo, Camarines Norte. Nakasagupa ng mga otoridad ang mga komunistang teroristang NPA mula sa Bicol gamit ng mga terorista ang Improvised Explosive Device o IED. Tinatayang tumagal ng 30 minuto ang palitan ng putok at nagresulta sa pagkasawi ng limang Citizen Armed Forces Geographical Unit o CAFGU, Active Auxiliary at pagkasugat ng tatlong iba pa. Kaagad namang nadala sa malapit na pagamutan ang mga nasugatan habang patuloy ang pagtugis ng kapulisan at kasundaluhan sa mga nagsitakas na NPA pabalik sa direksyon ng Bicol Region. Ang naging hakbang na ito ng mga NPA ay mariing kinundina ni Quezon Governor Helen Tan. Anya ang paggamit ng IED ay labag sa International Humanitarian Law at ng Geneva Convention. Sa ngayon ay patuloy ang pakikipag-ugnayan ng lokal na pamahalaan ng Quezon Province sa mga otoridad upang mapanatili ang insurgency-free status ng lalawigan ng Quezon. Kaugnay nito, sinabi ni Pastor Apollo C. Quiboloy na ang ganitong klaseng taktika ng mga rebeldeng grupo ay matagal nang ginagawa at sana ay magsilbi itong aral sa mga otoridad.
Always naman ginagawa ng NPA yan. Talagang lahat ng paglabag sa mga international rulings, ginagawa nila because they are lawless. So, hindi mo naman sila mahabol to put them under the penalty of law. Kasi nga lawless sila eh. Mga terorista sila eh. So, ang dapat gawin ng ating military, dapat magkaroon na sila ng leksyon na pagka may mga encounter na ganyan, alamin na nila na talagang may ibinaon yan para less ang mga disgrasyang nangyayari sa mga military natin. Kasi ang iba, hindi pa sila clear ng taktik ng mga kalaban. Ambusin kayo para habulin ninyo. Alam nila habulin ninyo. Pero may nakaamba na mga IED dyan sa daan. Na kahit yung truck ninyo, lilipad yun eh. Sa kalakas ng mga IED nila. So, sana magkaroon ng taktik ang ating military na magkaroon ng leksyon sa ganyan.
Dapat din anyang mas kundinahin ang mga ginagawa ng mga teroristang grupo at ipinangako ng butihing pastor na mananatili ang SMNI sa mandato nitong tumulong sa pamahalaan sa pagkamit ng kapayapaan sa bansa. Anya sa pamamagitan ng programa ng SMNI na Laban Kasama ang Bayan, patuloy itong magbibigay ng kaalaman sa mga kabataan at sa publiko upang masugpo na ang terorismo sa bansa na dulot ng CPP, NPA, NDF.
Lalo nating i-condemn ang ginagawa ng CPP and PNDF na ganitong mga taktika nila sa pagpatay, pang-aambus, at terorista grupo talaga sila. Oh, na dapat na talaga mawala dito sa balat ng ating lupa.
What we are doing sa laban ng Kasamang Bayan is educating the people, informing them about the evils of the CPP, NPA, NDF terrorists. Pagpatuloy natin yon at ingganyuhin natin ang mga kababayan natin, mga estudyante na putulin na natin ang ulo nito once and for all. So let's just continue our crusade.
Sa ngayon ay naipaabot na ng lokal na pamahalaan ng Tagkawayan ang tulong para sa mga naulilang pamilya ng mga nasawing CAFGU na nagsilbi para sa bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, SMNI News.